Ah. Wala ko kakasisig ko kahapon.
Ari na ta guys sa thousands of sunflowers. So dari. Arang kanindot. Nindot kayo guys sama sa kabuntagon ninyo og sama sa kagwapa ninyo guys. Char. Dali guys. Maring dali maring. Grabeng kanindot, grabeng daghanan jud sila as in blooming, gwapa gid kaayo sila mga maring. Ano sa kasayuran natong tanan guys, so ug asa gali ang adlaw adto jud ni siya moatubang guys. So mo na siya ginatawag siya og sunflower. So ug wala pa ni siya adlaw guys, so muduko jud na siya. Mm, so wala adlaw. Ug adlaw mohangad na siya adto siya magatubang sa nay adlaw. So mo na siya. Gwapa kayo diri day. Kinagwapahan ilang sunflower. Dagko as in. Na tanawan ninyo guys. Dagko ka mo ni ilang kuan guys, oy mga sunflower diri. Fresh kayo ang hangin. So isa to magdaguni-muni diha ah. So nice kayo dinhi sa Ruyan, so maka-feel gid ka og relax.